Hello, good morning, blessing everyone. Coach Tim po, and congratulations sa buong Seacrest family. Napakaganda ng system natin ngayon kasi may <laughs> dinagdag si Seacrest sa ating dashboard at ito po yung Marketing Library. Ayan oh, wow, grabe no. Guys, ang marketing library natin available po kahit sa starter entry. Ayan oh, nandito po tayo sa isang starter entry na account. Ayan, makikita nyo, starter. Kaya sa mga mag-uumpisa na po kay Seacrest, naku, binibigay na po lahat talaga. Ikaw na lang yung kulang. Okay, so paano pumunta sa marketing library? Click nyo lang po itong tatlong bars na to. Yan, click nyo lang po yan. And then, ayan, makikita nyo na po yung marketing library. Okay, so click nyo po yan. And ayan, makikita nyo po yung category. So, pili po kayo kung anong gusto nyong category. Ayan, pili, check natin isa-isa. So, Seacrest Products. Ayan. O, di ba? O, ayan o. O, ayan o. O. Hanep naman yan. Samantalang sa dati kong sinalihan, kanya-kanyang gawa kami ng poster eh. <laughs> O, ayan o. O, okay. So, kumpleto guys. O, ayos. Alright, next. Tingnan natin yung next. Next naman po ay ang seaweed benefits. Ito maganda i-post to guys, seaweed benefits. Ayan o. O, seaweed benefits. O, di ba? O, ayan o. Alam nyo yung kagandahan ng seaweed natin, hindi mo na kailangan i-explain ang iba't ibang supplements, at iba't ibang ingredients, sorry. Hindi katulad kasi ng dati naming pinasukan na supplements na 15 in 1, 7 in 1, ang dami no, puro in 1 in 1. Ito 1 na. O, explain mo lang kung ano si seaweed. O, di ba? Unlike sa dati na i-explain pa natin si barley, si malunggay, si spirulina, si wheatgrass, si mangosteen, ang dami no. Ito seaweed lang oh. Oh, yan oh. Okay ba? Okay, okay. Or sige. Ang dami guys, ang daming <clears throat> category. Okay, English call to action poster. Ito pa. Yan, tingnan natin tong English call to action. O yan, English naman. O, para sa packages. Ayan oh. Oh. Oh, wow.
Wow!
O, yan oh. Eh, meron din pong Tagalog version yan. Tingnan natin ha. Ayan, Tagalog call. O, same lang po siya. Tinagalog lang. <laughs> O, okay. So, nasa iyo na po kung ano gusto nyo dyan. O, alright. Tapos, tingnan natin yung last. Ano yung last? <clears throat> Subscription Model Insight. Ayan. Ito yung maganda, guys. Ito yung mga malulupit na i-post. Pero kung kayo magpo-post sa Facebook, alam ko manggigigil kayo dito sa sobrang dami. Ano, wag lagi-lagi, guys. I mean, wag minu-minuto magpo-post kayo ha, kasi may spam kayo niyan eh. Ibablock kayo ni Facebook niyan. Okay? So, ang kailangan nyong gawin, siguro sa umaga, sa tanghali, tsaka sa gabi. Ganun ang posting natin. Ganun kayo mag-post. Kasi kapag sobrang posting ang ginagawa nyo, Mauumay sa inyo yung mga tao at i-unfollow ka or i-unfriend ka or iba-block ka. Kasi nga panay-panay eh, di ba? <laughs> Para hindi ka ma-spam ni Facebook, huwag minu-minuto pinopost. Mamili ka muna. Kunwari, ito gusto mo to. Ito nagustuhan ko to eh. Alright, so ang gagawin mo, pindutin mo lang tong download image. Yan, download image. Ayan, okay, na file download na. No? Tapos, pindutin mo naman yung caption, okay? Copy caption. Yan, alright. So, anong gagawin mo next? Well, madali lang. Punta ka sa gallery mo. Ayan, punta ka sa gallery mo. Ayan, nakita mo sa download mo. Ayan, click mo sa download. Hanapin mo yan. Then, share mo. Okay? Share. Ayan, pindutin mo yung share. Alright. Tapos, sabihin na natin, share ko muna sa GC ng leaders. O, sa leaders muna tayo. Ayan, tapos dito, long press, paste. O, di ba? Good morning, leaders. Siyempre, dagdagan natin, guys. O, good morning, uplines. Yan. <laughs> O, ayan, good morning, uplines. <laughs> O, okay, tapos send na natin sa ano, motivator leaders. Ayan. O, ganun lang kadali. My goodness, <laughs> grabe si Seacrest. Ay, nako. Ewan ko na lang kung sino pang ano ha, tatamarin nito <laughs> mag-post ha. Pero ayan na po, lahat na po nandyan. So again, congratulations sa buong SeaCrest family. We will be definitely enjoy doing this business online. At sana maumpisa nyo na po sa halagang 598. 598 lang, umpisa nyo na. Kung wala pa rin po kayong ipon, it's about time to start this business right now. Okay? So again, this is Coach Tim. Thank you for watching. God bless po.